Welcome to News5 Everywhere.
Inireklamo ang isang midwife sa Malabon dahil sa pagkamatay ng isang ina at ng kanyang sanggol. Ayon sa mister, pinilit daw kasi ng midwife ang normal delivery kaya daw nalamog ang sanggol na 9 pounds ang timbang. Zai Feniza, ikwento mo.
Gusto ko lang po panagutan niya po lahat ng ginawa niya. Kahit hindi niya na po ibalik sa akin.
Magkahalong galit at pagsisisi ang nararamdaman ni Dan Estoya sa pagkamatay ng kanyang mag-ina.
Para pong gustong gusto.
Patay na nang isinilang noong Sabado ang sanggol na babae na panganay sana nilang anak. Oras lang ang pagitan, pumanaw na rin ang kanyang misis na si Joanne. Sabi ni Dan, kasalanan ito ng midwife na si Fe Sarmiento.
Sasapakin ko ho siya eh. Kahit babae po siya, baka igungod ko po yung mukha niya dun sa salamin ng clinic niya. Walang hiya siya.
Dinala raw niya ang kanyang manganganak na misis sa Holy Spirit Lying In Clinic sa Malabon. Nahirapan daw sa pag-iri ang kanyang misis, pero pinilit pa rin daw ng midwife na gawing normal ang delivery.
Sabi naman po siya ng sabi na, hindi, okay lang yung anak mo, ano, normal naman. Kasi wala naman siyang manas. Yung mga malalaking bata, yun yung may manas.
Nagawa pa raw ni Joanne na iire ang ulo ng bata. Sa puntong ito, nahirapan raw ang midwife. Ang problema, walang pasilidad ang clinic para sa cesarean section. Kinailangan ilipat sa Tondo General Hospital ang mag-ina. Lumalabas na 9 pounds ang timbang ng sanggol. Agad itong namatay. Hindi rin kinayanan ng ina ang impeksyon mula sa kumalat na dumi ng sanggol sa kanyang bahay bata. Ayon sa midwife, hindi sinabi sa kanya na may hika pala si Joanne.
Sa case po niya, kaya naman, hindi lang talagang marunong umire.
Pahirapan din daw bago nila napapayag ang mag-asawa na lumipat sa ibang ospital.
Ang naging kapabayaan nila, talagang tumatanggi sila magpadala sa ospital kahit na anong gawin namin.
Lahat nga po ng pagsisisi, naiisip ko eh. Sana po, dapat po, kahit papaano, tinry ko po siyang dinala sa talagang ospital po talaga, kahit sabihin natin napakamahal.
Kanina, naghain na si Dan ng reklamo laban sa midwife. Ayon sa Philippine Medical Association, pwede siyang maharap sa administrative case at matanggalan ng lisensya. Zai Feniza, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.